Sige, idol, pasok, idol, pasok. Diretso lang, idol, diretso lang. Paminsan-minsan naman ay para nakita nyo na rin si Robin Padilla, idol. Si idol, makikisuyo lang, idol. Diretso, diretso lang po, diretso lang po. Okay, dalawa pa sa kanan, dalawa pa sa kaliwa. Yan. Talaga naman. Sige po, isa pa po, isa pa. Kunti po na lang, idol. Kunti po na lang, kunti po na lang. Yan, kalungin na lang isang bibi. Ayun. Po, walang panukli ah. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po si Don Michael sa Barangay Rosario. Sa mga minamahal kong mga pasahero, Merry Christmas. Sana ay makauwi kayo ng maayos at matiwasay sa inyong minamahal. At meron lang po akong sasabihin po sa inyo, sana sa darating na Mayo, huwag po ninyo kalimutan si Bin Tulfo Labitag, kakampi po ng Inapi. Erwin Tulfo, serbisyo publiko ay paparanas sa ating mga Pilipino. At si paring Will Revillame, ika nga hindi pa siya politiko, ay magbibigay siya ng one hundred million sa iba't ibang ospital ng ating pamahalaan. Yan po ang mga kailangan natin sa ating tunay na pamahalaan para sa mga tunay na mga Pilipino, mga idol. Sige mga idol, pasok mga idol, huwag mahiya idol. Diretso lang po, diretso. Sa loob na lang idol, sa loob na lang po. Ingat na lang idol. Idol, sa kaliwa. O, pag-asa dyan. Sige idol, pasok lang sa loob idol, sa loob lang po. Sige, pasok lang po, pasok lang. Dito sa kaliwa, sa kaliwa. Kunti po na lang idol. Sige, sa kanan pa. Isa pa, isa pa sa kanan. Ayan. Sobra, sobra. Sige. Sige mga idol, ingat kayo at umulan mga idol. Sana ay nakita nyo talaga yung inyong mga ninong. Sige, ingat kayo, ingat kayo. Sige idol, kaliwa idol, kaliwa, pasok idol. Okay, mahiya idol. Paminsan-minsan sumakay naman kayo sa magandang lalaki mga idol. Sa kaliwa po, sa kaliwa. City Hall dyan, City Hall. Idol, kilos idol, kilos. Sige, ingat na lang kayo idol. Sige, ingat ka na lang idol, ingat na lang kayo. Sige. Sige mga idol, ingat po kayo, ingat. Sana ay makarating kayo na maayos sa inyong mga minamahal. Luzon, Visayas at Mindanao, nandito po si Don Michael sa Pasig Palengke kung saan talagang napakarami natin mga pasahero ngayon. Sige idol, pasok idol. Sige.
Sige idol, huwag mahiya idol. Paminsan-minsan makasakay naman kayo sa magandang lalaki. Sa buong buhay ninyo idol. Ngayon lang kayo makakasakay ng kakambal ni Robin Padilla. Magandang gabi po sa ating mga kabarangay. Sa darating na Mayo po, huwag po natin kalimutan, Bintol po Live Bitag, kakampi ng mga inapi. Erwin Tulfo, serbisyo publiko para sa tunay na mga Pilipino. At si Paring Will Revillame, di ba siya tatakbo ng senador? Magbibigay siya ng one hundred million para sa iba't ibang ospital ng ating pamahalaan. Mga idol, huwag natin kalimutan. Ilagay natin sa puso at isipan sa darating na Mayo. Yan ang kailangan ng sub- serbisyo publiko ng ating mga tunay na mga Pilipino. Pamahalaan para sa Pilipino. Eh, kilos, idol, kilos. Sige, idol, pasok, idol, pasok. Pasok, idol, pasok. Kaya ingat kayo yung mga idol. Sige, idol. Pasok, idol. Idol, diretso lang, diretso. Sige, diretso lang, diretso, diretso. Idol, ingat na lang, idol, ingat na lang. Sige, nagugulat ako, idol eh. Sige po, ingat na lang mga idol. Napapaektad ako eh. O, Rosario. Sige mga idol, pasok kayo mga idol, huwag kayong mahiya. Magandang lalaki ang inyong nasakyan, hindi kayo lugi. Idol, magandang gabi po sa lahat ng mga taga-Barangay Rosario. Sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan, Bintol po Live Bitag, Erwin Tulfo. Serbisyong totoo para sa Pilipino, mga idol. Idol, ingat ka, idol. Ingat ka rin sa boyfriend mo. Sige mga idol, ingat kayo mga idol, ingat kayo. At sana'y makarating kayo sa inyong mga minamahal mga idol. Magandang gabi po sa taga Dinis. Sa darating na Mayo, huwag po kalimutan, Bintol po Live Bitag. Kakampi ng mga inapi, mga idol. Nandito na at ang pagbabalik ni Ninong Chavit Singson, bibigyan ng serbisyo publiko na talagang totoo, makabusod, makabayan, at makapilipinong serbisyo. Uy. Ingat kayo mga idol, ingat kayo. Eh, magsaysay, ingat kayo, ingat. Idol, ingat kayo, ingat na lang, idol, ingat. Ah, mga ligaya po, mga ligaya, ingat na lang kayo mga idol, ingat na lang. Uy, talagang aking idol, oh. Alalay lang, idol, alalay lang. Ya, ya, itim na kotse na yan, alalay lang. Alalay lang, idol. At dadaan si Congressman, idol. Sige, idol, pasok, idol, kasi sayang ng buhay nyo. Nako, ngayon lang mangyayari ito. Na talagang parang si Robin Padilla yung nasakyan.
Sige idol, para na rin kayo nung nakakita kayo ano, nakita nyo na rin si Robin Padilla. Sige mga idol, hindi nyo na kailangan pumunta sa mall. Sige, pasok lang mga bunene. Sige mga bunene, pasok lang. Yan, Luzon, Visayas at Mindanao, nandito si Don Michael sa Ayala Mall, Marcos Highway, Pasig City, Pilipinas. At nakasakay tayo na talagang mga bunene na nakita nila ang kanilang mga ninong. Sige idol, pasok idol. Dalawang bayan.
Yung twenty ko nawawala dito.
Idol, Marikina idol, stop light. Pabot na lang, pabot. Pag sinirunan kayo bunene ng inyong mga magulang, ang ibig sabihin nun, mahal na mahal kayo. Bakit ayaw nila mapahama kayo, kaya laging mabait lang sa mga magulang ha, mga bunene. Ayan, ayan. O siya, sige mga idol. Sige mga idol, ingat kayo mga idol. Sana makarating kayo sa inyong patutunguhan anang ligtas. Sige, sige, sige. Ayan. Sige mga idol, ingat kayo ha. Mag-aral na mag-aral mga idol. Para sa inyo yan, sa inyong kinabukasan. Sige, mabilis naman ang araw. Ingat kayo, ingat. Yan po Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito na tayo sa lalawigan ng Marikina City. I love you, Pilipinas.